Juan Saga Episode five. Ngayon, iniisip ni Juan kung magkano ang kikitain niya mula sa mga nakuha niyang kagamitan. Nagtanong siya sa kaklase niyang si L J kung may alam ba itong lugar na pwede niyang ibenta ang mga item. Nag-isip si L J at sinabi na may alam siya. Isang malaking pamilihan kung saan siguradong bibigyan siya ng mataas na presyo dahil mataas ang grade ng mga nakuha nila. Pumunta sila sa Palawan Mighty Trading, isa sa pinakamalaking pamilihan sa Pilipinas kung saan bumibili at nagbebenta ng mga equipment. Nagulat si Juan sa laki at lawak ng lugar. Ngayon pa lamang kasi siya nakapasok sa ganitong pamilihan. Kinausap ni L J ang isang babae na tagapangasiwa at ipinaalam na may dalang mga gamit silang ibebenta. Nang makita ng babae ang mga high-grade na kagamitan, nagulat siya at sinabi na tatawagin niya ang manager. Makaraan ng ilang minuto, dumating ang isang pandak na matanda na nagpakilala bilang Manager Pisot. Pinasama sila sa isang malaking silid na parang V I P room. Napakaganda at eksklusibo. Sinabi ng matanda na dito sila mag-uusap dahil malaki ang halaga ng mga dala nila. Tinanong niya kung ano ang una nilang ibebenta. Sagot ni Juan, tatlumput libong ginto muna. Biglang lumabas sa kamay ng matanda ang calculator. Dalawampung milyon pesos, sagot ng matanda. Nanlaki ang mga mata ni Juan. Hindi ako makapaniwala. Magkano nga ba talaga? Sinagot naman ito muli ng matanda, dalawampung milyon. Ipinakita ni Juan ang Starfall Ring. Nagulat si Manager Pisot at nagtanong kung saan nila nakuha ang ganitong klase ng item. Pinagkamalan pa silang nagnakaw. Kaya ipinaliwanag ni L J na galing ito sa dungeon na kanilang pinasok. Bagamat may pagdududa sa isipan ni Pisot, binaliwala na lang niya ito. Sinabi niya na sa kalidad ng singsing, aabot ito sa halagang tatlumpung milyon pesos. Nanlaki ulit ang mga mata ni Juan sa narinig. Sinabi niya na iyon muna ang ibebenta niya dahil para sa kanya ay napakalaki na ng halagang iyon. Matapos ang negosasyon, binigyan si Juan ng V I P card bilang patunay na kapag pumunta siya rito, makakatanggap siya ng limang porsyentong discount sa mga bibilhin niyang item. Tinanong niya si Manager Pisot kung may alam siyang mga bahay na pwedeng bilhin. Sagot nito, oo. Ipinakita sa kanya ang mga pagpipiliang bahay. Nagulat si Juan sa presyo dahil napakamahal ng mga ito. Napili niya ang isang bahay na nagkakahalaga ng tatlumput limang milyong piso at sinabi niyang ibawas na lang ito sa kanyang kikitain mula sa mga ipinagbibili. Ayon sa manager, bukas na bukas na rin malilipat na sa kanila ang bahay. Nagpaalam na sila kay Manager Pisot. Nag-alok si Juan kay L J na sumama muna sa kanilang bahay na barong-barong. Ngunit tinanggihan ito ni L J dahil pagod pa siya mula sa paglilinis nila sa dungeon. Ibinigay ni L J ang kanyang cellphone kay Juan at sinabing tawagan lang siya kung may kailangan.
Pag-uwi ni Juan, maraming dala siyang pagkain at sinabi na aalis na sila sa lugar dahil nakabili na siya ng bagong bahay at pwede na siyang mag-aral dahil may pera na sila. Natuwa ang kapatid niya sa narinig, ngunit biglang nalungkot nang maalala ang masasamang alaala sa lumang bahay. Ngumiti naman si Juan at sinabi, "Oo nga, sa bagong bahay natin ay pupunuin natin ng masasayang alaala." Ngumiti rin ang kapatid niya. Kinabukasan, pumunta na sila sa bagong bahay. Hindi makapaniwala ang kapatid at tinanong kung nanaginip ba sila. Sagot ni Juan, "Hindi, totoo ito." Tumakbo ang kapatid papasok sa loob ng bahay. Nagpasalamat si Juan kay Manager Pisot sa tulong at ibinigay sa kanya ang V I P card. Ang natirang pera ay sampung milyong pesos na lang dahil bumili siya ng mga masusuot na mga item. Nagpaalam na ang matanda at umalis. Tiningnan ni Juan ang cellphone at nagtaka kung paano ito gamitin. Nakita niya ang mukha ni L J at pinindot ang call button. Sumagot si L J at tinanong ni Juan kung kailan sila muling papasok sa dungeon. Sabi ni L J, "Bukas, alas otso ng umaga, magkita tayo sa ilalim ng S M Mall of Asia." Kinabukasan, sinabihan ni Juan ang kapatid na kumain na lang siya dahil marami pang pagkain sa ref. Sumagot ito ng "Copy sir." Habang nanonood ng T V, nagkita-kita sila sa ilalim ng Mall of Asia, isang abandonadong lugar na dating paradahan ng sasakyan ngunit ngayon ay isang Class D dungeon. Ngayon, hindi na si Juan ang tagadala ng gamit. Siya na ang pinaka-leader nila. Wala siyang problema dito. Pagpasok nila, may lumabas na abeso sa sestima. Limang daang kalaban ang kailangang patayin. Ngumiti si Juan at sinabi sa mga kasama, "Ako na ang bahala. Ang gagawin niyo lang ang maghintay hanggang matapos ang dungeon raid." Sa isip-isip niya, Dungeon Massacre ang magaganap. Nagtaka naman ang kanyang mga kasama sa sinabi niya at bigla na lang nawala si Juan sa harapan nila. Ginamit niya ang stealth skill. Sa kasalukuyang level niya ay level pitungput lima. Siya dahil nadagdagan siya ng limang level noong napatay niya ang Lich King. May nakita siyang nagkukumpulang mga goblin level apatnapu't lima. Bakas sa kanyang muka ang tuwa, don't agad niyang tinawag ang double blade, Bakunawa at sinasabi magsisimula na ang pag-level up ko ulit. Bumilis ang kanyang pagkilos dahil din sa tulong ng kanyang bagong kagamitan at bawat nadadaanan niya ay nalulusaw na lang got ilaw na kulay asul na lang ang nakikita dahil sa bilis ng kilos niya. Sa kabilang banda, ang kasamahan niya naman ay naglalakad at hinahanap si Juan. Nagtataka sila bakit napakatahimik ng lugar at wala silang makitang kahit na anong halimaw pero nagkalat ang mga kagamitan ng mga goblin.
Sinabi ng isang kasama niya, "Kunin nila ito dahil mabibinta nila ito." Umayon naman si L J sa sinabi ng kasama. Batid na niya na ninilinis na ng ating bida ang dungeon at nagtatanong sa isipan kung gaano nga ba kalakas si Juan. Sa kasalukuyan lumabas ang notification ng sistema. "Congratulations, limang daang daan na ang napatay mo." Lumabas ang isang scroll na may nakasulat na new skill acquired. Gusto mo bang i-activate ito? Skill name, Gapos ng Buwan, Moonbind Chains. Mahahabang kadena ng liwanag at kaliskis ng dragon ang biglang sumabog mula sa lupa. Hinahablot at itinatali ang lahat ng kalaban sa paligid. Effect, stun plus lunar burn damage habang nakagap. thirty second duration. At sinabi naman ng ating bida na napakaganda ng skill at inactivate niya nga ito. Sinabi ng ng sistema, new skill activated. Nagpatuloy naman siya sa pagpatay ng mga halimaw. Ilang minuto ang lumipas, napadpad na nga siya sa pintuan ng dungeon boss. Hanggang dito muna. Ano kaya ang naghihintay na kalaban ni Juan sa loob ng dungeon boss? Abangan ang susunod na kabanata. Huwag sanang kalimutan ang mag-like at subscribe. Don't salamat sa panonood and God bless.